Nagwi-withdraw nga ako. Eh ngayon merong isang boss na ano, magwi-withdraw din. Eh ako lang ang tao doon. Siyempre malakas, eh galing kaming kainan. Siyempre malakas yung loob ko na magpasingaw at ako lang yung tao doon. Ay biglang may dumating na ano, isang boss na magwi-withdraw. Sabi ko sa akin, <laughs> "Alin ka din yung available?" <laughs> Sir, doon ka na lang. Doon ka please. <laughs> Sabi, bakit? Wala bang available? Hindi sir, nagpasingaw ako. Sa totoo lang, doon ka na. <laughs> Siyempre nakakahiya naman, ano, ipaamoy ko pa sa kanya. Ang dami ko kasi nakain sa ano ni Mama Abi.